Kanang manghod nga na ako na puy apam ana.
Apil ginamos og kuan, saging.
Huy, huy di na ko maniud to kay ang ahong tulo libre naman kaon. Di ako nanay pod libre po kaon ay haya kayo eh. Ugma pod bang. M J, tagay na ko kutsara, M J, palihog J, kay mukaon ako dire.
Pag birthday ko nung Rodel nga maglibog ka sa kunito
Nalipay ang mga kuan na sponsor. Salamat Nova sa sponsor.
Mama.
What's this? What's this?
Nat, nagdito ko.
Mama.
Spaghetti.
J! M J!
Mama.
Ah. Wow, spaghetti.
Bungulo.
Walay kutsara lang.
Dali sa ba, tagay sa kog tender be.
Kini.
Walay kutsara.
Kutsara ba?
Wow. Napoy ginamos.
Kutsara ba kutsara? Ah, ginamos.
Kaon ka dire day.
Napoy saging ug ginamos.
Pwede man dire. Kutsara daw duha.
Hmm.
Tulo, upat.
Di na po makuhaan kung akong luto.
Oh, ay, ay galo. Ay, kaon to sa iring. Balagan to sa iring to akong kuan dito kay nang kusod andere.